Punta tayo dito sa ating garden, no? Yung may mga tinubuan ng ano, ng kulitis. Ayan, no? Wow, ang tataba, no? Kunin na natin to. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kasi bago maging magulang yung mga dahon niya. Habang sariwa pa. Oh, sino naman yan? Mga aso ko, sino ba to? Sino ba? Ah, yung ano, yung basura. Nandito na. Kaya pala tumakbo yung dalawang aso natin, ano? Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan. Shh, Sayan! Saya! Yan, yung babae nating aso na yun, yung maliit na aso na yun, napakatapang nito eh, no? Basta talaga babae eh. Napakatapang. Naalala ko yung aso ko dati, si Pinocchio. Sa ano, sa Pilipinas. Ganyan din yun, babae. Kulay brown. Napakatapang din mga kainags, so napakabunganga. <laughs> Shh, shh. Ha, ayan, ayan, nakukuha na ng ano. Kaya kukunin niya na. Ay, di pa, sa kabila muna pala. Sa kabila na. Pagbalik niya, saka kukunin yung basura natin. Ayan, yung ano. Huwag maingay. Shh. Ingay-ingay naman. <laughs> Kunin muna natin. Yan, tama-tama yung araw, ano. Yan, itong kulitis mga kainags, ano, ang gusto niyan, ulan tsaka araw. Pag umulan tapos umaraw, ganda ng ano niya, ganda ng kanyang sibol. Kunin lang natin yung ano, yung mga to, mga ano lang, yung mga malalaki. Yan, naku, sarap niya, no? Sayang, no? No. Yan, kunin natin to. Ito yung masarap, oh. Tapos may sabaw, no? Masarap din to sa isda. Subukan natin sa isda. Kunin ko lang kasi baka ano na eh, gumulang. Tapos ano, ibabad muna natin sa tubig. Pag naibabad natin sa tubig to, naku, napakasarap. Nabunot na, oh. Oh, yan mga kainags, oh. Kulitis, no? Ah, di ba? Yan. Sarap niyan. Naalala ko dati nung nasa San Jose Occidental Mindoro kami, yung tatay ko tsaka nanay ko, especially yung tatay ko, kasi yung tatay ko napakahilig sa gulay, nagtatrabaho sa Department of Agriculture dati yon. So may mga damo siyang mga nakita, kala namin damo. <laughs> Sinisipa-sipa pa namin, ano. Tapos pagkakain na kami, nagugulat kami, sabi namin, magkakapatid kami, oh, bakit gugulay natin to, eh sinisipa-sipa lang namin to. <laughs> Siyempre bata, anong malay natin ng bata, no? Tapos sabi ng tatay ko, sinisipa-sipa nyo lang, sa halip na sipain nyo, kunin nyo na lang yan, madali nyo sa bahay at gulayin natin, nakakain yan. <laughs> Ayun. Kaya dahil sa tatay ko, marami ako natutunan, ano, mga gulay na kainin. Yan. Tsaka syempre nung kabataan natin, mahilig tayong kumain mga ganyan. Hanggang sa pagtanda natin, nadala na natin. Kamayin na lang natin ganyan, no? Yan. Kunin na lang natin to, yan, oh. Abot naman eh. Abot naman natin, ayan, oh.
Ayos. Lagay lang natin dito. Oh, diba? Ito pa oh. Ito. Yan. Dami-dami rin to ah. Yung iba, ito, medyo maliliit pa yan eh, no? Hindi mo natin kukunin. Basta yun, ito, pwede na to. Yung pwede lang natin makuha. Lalaki pa yan eh. Sayang naman pagka kinuha natin yung maliliit pa yung ano, maliliit pa yung talbos. Pero pwede na rin. Subukan natin. Yan, ito muna, ito muna. Yan. Ayos, ayos. O, dami na, no? Pangsabaw. Ito. Kunin natin to. Ayan, oh. Yan, dami rito eh. Ito pa, ito pa. Yan. Buti nga may mga tumubong ganito dito sa Canada, no? Dati nagdala pa ako ng buto nito mula sa Pilipinas para ipunla rito. Tapos nagulat na lang ako, meron pala rito, no? Mas matataba. Yan. O, diba? Ah. Oh, yan, ayos. Ano saya? Ito pa, ito pa. Ah, wala na, maliliit na yung talbos dito. Ito na lang. Ah, ito pa. Ah. Masarap to, soup. Ayan na yung basura. Tingnan natin, papakita ko ulit sa inyo. Yung basura, ayun, kukunin yung basura, tingnan nyo. Ayan, ayan. Ayos. Ah. Alright, nakuha na. Ito yung ano natin. Ito. Meron pa pala rito. Sayang to, ito. Ayan, oh. Kunin natin to. Sayang to, grabe. Sarap nito sigurado. Talbos. Oh my God. Ayan, mga kinas, oh. Pwede na yan. Tapos ano, ibabad natin sa tubig muna para yung mga buhangin, mga ano niya, dumi, bumagsak. Grabe, ang init na naman ng panahon ngayon. Grabe, pero maganda mga kainags, ano. Napakasarap samantalahin. Tsaka hindi tayo nagreklamo kung mainit ngayon mga kainags. Tagal natin hinintay ito eh. Kaya babad ko lang muna to. Tapos pupunta tayo sa Home Depot at bibili na tayo ng mga kulang nating materyales sa hagdanan natin.
Yan, ito na yung ano natin, no? Yung ginawa natin, no? Hindi natin natapos. Bibili tayo ng ano, yung dito. Yung dito, lalagay natin, bibili tayo. Tapos naisip ko na rin, kasi ang pangit tingnan mga kainags, ano, pag nag-edit ako, nakikita ko yung pintuan natin. Gawa nung ano na to, nung mga kalmot ng aso pagka gusto nilang pumasok, ganyan. Balak ko na rin ano, maghanap ng doon sa Home Depot na itatapal natin dito. Ha, kahit hanggang dito lang. Yung siguro yero para kung sakaling anuhin man ng aso, hindi masisira kasi yero eh. Di ba? Kahit katulad niyan, pagka ginaano nila, may kalmot man, hindi basta-basta makakalmot na ano kasi basta yero, basta parang yero. Matakpan lang natin yan. Naisip ko. Tingin-tingin tayo doon. Yan, babaran muna natin ng tubig to. Yo, hello mahal na Reyna. Magandang araw sa iyo. Yan, kasing ganda ng araw sa labas, mainit. Yan, lagyan natin muna ng ano. Babad natin sa tubig. Oh, tapos ano, bili tayo ng ano, masarap to sa ano, isda, yung may kaliskis, bili tayo may kaliskis na isda. Yung mababa sa uric acid. 'Di ba? Kasi sabi nila yung may kaliskis daw na isda ay mas maganda kaysa sa walang kaliskis. Pag meron kang ano, pag meron kang gout or nagpapababa ka ng uric acid. May mga explanation, ano? Hindi ko alam yung mga explanation kung bakit eh. Galing, no? Dati gusto kong kumain ng mga isda na walang kaliskis para hindi na mahirap maglinis, magkaliskis. Yung pala, may dahilan kung bakit may mga kaliskis at walang kaliskis. Tatanggalin ko muna tong ano, ipipicturean ko para may post na natin sa ano, sa Facebook Market mga kainags, ano to. At kailangan ko lang magsuot ng salamin dahil medyo masikat ang araw. Yan, ito yun mga kainags, ano. Tumutulo pa oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng, ayan oh, pwedeng adjustment. Oh, diba? Adjust nyo lang yan. Alam ba, gusto nyo ng ganito. Yan, ganyan, diba? Gusto nyo ng nakahiga, ganito yan oh. Oh. Yan, nakahiga na. Medyo ano nga lang, no, medyo may kalakalawang na. Kasi nandiyan natin nailagay. Pero hindi naman big deal yan mga kainags, ano. Ayan oh. Tapos yung ano niya, okay naman oh. Tibay pa yan eh oh. Oh, diba? Tibay pa yan. Kunin ko yung ano doon, kunin ko yung kutsyon para may pakita ko natin sa inyo. Yan, ito, to. Latag natin dito. Lagay natin dito, yan oh. Yan. Ganyan yan eh oh. Diba? Ganda, no? Oh.
Oh, ganyan yan mga kainags, oh. Di ba? Pag magsa-sunbathing ka, magmula sa araw, direct yan dito or lagay mo doon, higa ka doon sa ilalim ng puno. Di ba? Relax. Ayan oh, di ba? Ayos pa yan mga kainags, oh. Ayos na ayos pa yan. Medyo may mga kalawang nga lang dito. Pero hindi na big deal yan eh. Oh, di ba? Oh, kung gusto niyo, pwede niyo rin pinturahan to. Higa, higa tayo. Ah, syempre, testingin natin mga kainags, ano. Yan oh. Ah, my goodness. Oh my God. Parang ayoko na ibenta ah. Parang okay ah. <laughs> Parang ang sarap matulog oh. Ah, parang nagbabago na isip ko ah. Magagamit natin to dito oh. Habang natutulog tayo, halimbawa kumain, pagkatapos natin kumain, doon tayo sa may ano, sa ilalim ng puno, lagay natin, no? Tapos higa-higa tayong ganyan pag summer, oh. Pwede, no? Pwede. Or gusto ko matulog sa garahe. 'Di ba? Pwede. Ba't ko pa ba ibebenta to? Hindi na, hindi ko na ibebenta. Pwede, pwede. <laughs> Nagbago na isip ko. Yun na lang, yung ano na lang. Yun na lang ibebenta ko, yung table. Tama, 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 tama. Ah, ayos na. <laughs> Nagbago isip eh, no? Ma, ito pala maganda oh. Hindi ko na ibebenta to, ma.
Upuan nga natin yan. Ba't bebenta mo? Binigay na sa'yo ni ano yung bebenta mo.
Hindi. Oo nga pala. Binigay nga pala sa amin to nung ano, hindi ko pala binili to. Binigay sa amin ito nung kapitbahay natin.
Ang binili mo lang yung gate.
Ang binili ko pala sa kanya, yun lang, oh, yung table lang pala. Kasi di ba lagi natin tinutulungan yung matandang kapitbahay natin dito. Yan, so sabi niya, bigay ko na lang sa'yo to, Inags, kasi hindi niya naman daw ginagamit. Siguro 2 years ago na, nung binigay niya sa akin yan. So may darating na naman, yan yung kumukuha ng ano, kumukuha ng mga recycle. Mga boxes, mga recycle. Yung kanina kasi ano yung food scrap. Shh! Shh! Hey! Shh! No, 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 no. Yan, kinuha na. Shh! No, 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 no. Ah! Ikaw talaga saya, no? <laughs> Ay, saya. Yan, saya talaga, talagang ano, ano. Pag may tao talaga, tatahol eh. Malalaman mo talaga may tao eh, no? Bunganga talaga pagka <laughs> babaeng aso eh. <laughs> Yan. So, tuwang-tuwa yung mga aso natin. Kasi ang lawak nung kanilang nalalaruan dito, no, mga kainags. Tapos ito nga pala yung mga pinagputulan natin. Inayos ko muna, inorganize ko muna habang hindi natuloy yung ating ano, project. Kasi nga, syempre, pumasok pa tayo sa trabaho kaya huminto muna tayo sa ating paggawa. Nako, si Mahal na Reyna, oh, magdadamo na naman. Oh. Punta muna ako sa ano, ma, Home Depot. Yan, bibili muna tayo ng mga gamit natin, mga kainags. Pero kunin ko muna yung ano doon. Kunin ko muna yung basurahan. May kinuha pa akong talbos ng ano, ng kulitis. Tsaka check natin yung raspberries kung hinog na. Naka.
Tanggalin muna natin to, tumubo na. Yun. Buti mabilis lang tanggalin to. Yan. Tanggalin muna natin. Lagay natin dito. Tingnan natin itong basura natin. Uy, dami langaw. Raspberries, raspberries. Yan, ako. Uy, meron na. Mamula-mula na, oh. Hilaw pa. Tsaka parang kumunti yung ano rito, no? Kumunti yung mga tanim dito. Nawala, oh. Nawala. Nako, konti na lang pala yung mapipitas nating raspberries dito kasi konti na lang yung mga halaman dito. Naglinis sila. Ito pa, oh, ito, meron na mga kainags. Ayan, ayan, oh. Meron na, oh. Wow. Ayan ang hinog, oh. Madaling kunin. Ito pa, ito pa, ito pa. Oh, di ba? Ito. Oh, meron pa ba? Sa ilalim, meron sa ilalim. Kunin natin yan, oh. Sayang yan, eh. Wala na. At least, oh. Oh. Ito, pwede na to. Basta yung madaling, ano, pagka hinila mo lang at sumama, hinog na yon. Wala na. Ayos. Nakalima tayo. Humawa ko ng basura tapos hindi ako nagugas. Wala na eh. Naisubo ko na eh. Sarap. Manamis-namis. Masim-masim. May na raw tayo pumunta ng Home Depot. May inutos sa atin si Mahal na Reyna. Meron kasing dapat tanggalin dito eh. Ito, bunutin natin to. Naku po, Panginoon. Baka tira ng ahas, ano.
Ahas yan.
Bubunutin ko muna mga kinis hanggang doon, ano. Kasi nilagyan ng cover dito ni Mahal na Reyna gawa ng yung mga aso nating nagsusuot dyan, baka makatakas. Kaya nilagyan ng harang nito, to. Eh hindi namin napansin, ang Laguna pala. Ayan. Ako, wag mo nang tanggalin, ma. Bubunutin ko na yan. Sandali lang.
Lagay ko muna nasa gilid. Saya, alis yan, Saya.
O, sige, sige. Dalawang aso natin, ha. <laughs> Alis kayo dalawang aso dyan.
Diyan ako magdadami sa ano.
Ah, sige, sige. Ayos, ayos.
Uy, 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 uy.
Doon, sumunod kayo sa Mahal na Reyna. Pero ano muna natin, bago natin simulan bunutin yung mga yon, hugasan muna natin to mga kainags, ano kasi nga, ano eh, mga may amoy. Oh. Pati yung loob niya. Kasi syempre, di ba, summer eh. Kumakatas yung mga basura. Para mabawasan ng amoy, tsaka yung ano, yung mga langaw. Dadami kasi yung mga ano eh, dadami yung mga langaw pagka hindi natin hinugasan to.
Ang susulok.
Kaya ito lang, ito, ilagay mo muna dyan.
Maano eh.
Panggatong na. Sige, sandali lang.
Baka mabungalan pa ako dyan.
Oh, sige, sige.
Lagay mo na dyan.
Dalhin ko muna to doon. Yan. Lagyan natin dyan. Ha? Ay, dalawang aso kayo. Maglaro na lang kayo. Huwag niyo istorbohin si Mahal na Reyna dyan, ha?
May taing aso rito ah.
Ha?
May tae.
Hindi, wala. <laughs>
May tae. Alis yan, alis, alis.
Ha? <laughs> Makalayo na nga. Baka ako inaamoy mo. <laughs> <laughs> Tara, tara, alis tayo dun. Merong naamoy na hindi maganda raw si Mahal na Reyna. <laughs> Buisit. <laughs> Tirahin na natin to. Ay, nako. To. Dali lang naman bunutin to eh. Ayan oh. Ah, yan ang kagandahan dito sa damo na to eh. Actually, damo to pero magaganda yung bulaklak niya. Yung bulaklak niya, ganyan oh. Yan, tingnan nyo, pag binunot natin, oh, mabilis lang. Oh. Oh. Hindi yung ugat niya, hindi masyadong makapit talaga sa ano, sa lupa. Ayan oh. Kita mo. Oh. Yan. Dito. Ah, Yan. Bilis lang. Dali lang, oh. Lalagay ko lang dito para madali nating mahakot. Dito, ayan, oh. Ah. Ayan. Ah. Alright. Oh, di ba? Linis na agad, ano? Lagay lang natin dito. Ay, nako. Oh, ayan, oh, mga kainags, oh. Ayos na. Malinis-linis na. Kumpara kanina, no? Ayan. Wala na yun, ano, yung mga matataas na damo. Ito mga naiwan to na ano eh. Ayan, mga damo. Oh, diba? Ayos na. Alright. Whew. <sighs> Sipag talaga ni Mahal na Reyna, mga kainags, oh. Kita nyo naman yan, oh. Na, talaga naman. Gusto niyan mali ano eh. Malinis yung backyard. Tara, alis muna tayo mga kainags. At naku, suot na naman natin yung cowboy natin na nabili natin sa San Jose Occidental Mindoro, Philippines. Nung tayo nagbakasyon. Bye, ma. I love you. Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita. Muama chup chup. Yun. <laughs> Ganda ng labas natin, no? Wow, ganda ng araw. Naku, mukhang na-dry yung ano natin, no? Kahit umulan ng mga nakaraang araw, no? Mukhang na-dry yung mga damo natin, no? Yan. Ah, importante, umulan ng ilang gabi. Siguro 3 gabi umulan. Dito na tayo sa Home Depot. Yan. At this time, hindi tayo mangungutang mga kainags, ano? Bibili natin. Yan. Huh, ganda ng araw, no? Kita nyo naman, no? Tsinelas lang tayo, naka-short. Yan. Tapos syempre nakasando. Diba? Summer na summer ang outfit. Yan, ganito yung kailangan natin mga kainags, oh. 1171. Ganito siya, oh. Yung ilalagay natin sa pintuan para hindi na makalmot ang mga aso natin.
Yan. Bibili na lang siguro ako ng mga tatlo. Pagdudugtong-dugtungin ko na lang. Yan yung kailangan natin para kung sakaling scratch nila, hindi nila may scratch. Kasi kung hindi natin lalagyan yung pintuan natin ng ganito, nako ay masisira yung pintuan natin doon sa backyard. Kukuha na lang ako ng ganito. Pero hindi muna ngayon. Bumili na rin ako nung concrete adhesive yan. Oh. Yan, ito yung kailangan natin mga kainags ha. Ito yung sinasabi ko. Ito yung kulay nag up, $5 sa isa. Yan, ganito no. Magandang combination ng ganito no. Mga 12 ang ganitong kailangan ko. Kulay gray. 12, dalawa na to eh. Dalawa. Dalawa. Op, sakto. Mukhang sobra sa 12 to ah. Para sigurado. Ayan oh. Yan, ganito yung nabili natin ano eh, no? Vinyl planks yung nilagay natin doon sa basement natin. Subukan natin. Ito yung combination niya. O, di ba? Maganda. Ganda, no? Yan, ayos. Okay itong kulay na to. Balik na natin to dito. Yan, naka-sale pa rin siya, oh. Yan yung presyo niya dati, $100. Ngayon, 79 na lang. Iniwan ko na yung ano, yung cart natin doon kasi nung papalabas na ako ng store, biglang huminto yung cart. Ewan ko, automatic yun. Ganun pala, hindi mo pala madudugas yung mga ganito. Ay, hindi kasi yung iba kasi yung mga homeless, ginagawang cart nila yan, lagayan ng gamit nila para dala-dala nila habang naglalakad sila papunta sila doon sa pupuntahan nila. Kasi kung napapansin nyo, maraming mga ganyan dito na nagkalat yung mga cart na kinukuha nga ng mga ano, kung sino-sino na lang, dinadala tapos iwanan na lang sa isang lugar. Kaya itong Home Depot, hindi lang Home Depot siguro, marami pa no. Yung mga cart nila pagka merong distansya na lumalayo na sa premises ng katulad ng Home Depot, ay humihinto kusa. Dito na tayo sa bahay mga kainags at bit-bit ko na yung ating mga kalakal. Ayan. Huh, gugutom ako mga kainags. Nakakagutom yung tindira ng sikat ng araw eh, no? Ay! Hello baby girl. Hello baby girl. How are you my baby girl? Where's Kuya Sayan? Ha? Ay, ayun si Kuya Sayan, no? Ah. Kain muna tayo mga kainags, ano? Yan, meron ako nakitang sardinas eh. Tsaka to, laing. Yan ako eh, nung nakaraan dito ako nadali ng ano eh, no? Ng gout, yung mga unang gout natin eh. Pero wala eh, emergency, kailangan eh. Hindi na tayo makapagluto. Okay sana rito sa ano no, sa Pilipinas kasi, di ba? Pag nagutom ka lang, punta ka lang sa mga kare-karinderya, malapit na sa kanto-kanto meron na eh, no, dito. Pupunta ka talaga sa ano eh. Sasadyain mo yung ano eh. Gutom na ako, grabe. <laughs> Kain muna tayo. Yan oh. Sarap. Sardinas, naalala ko na naman. Sardinas nung bata kami. Nilalagyan lang namin ng sibuyas. Tsaka konting suka, tubig. Ayos na, panalo na. Sarap. Sarap.